Ko maintindihan kung bakit kinakailangang mamatay ang more than twenty thousand people upang magapi lamang ang drugs. Pero after he became president, Mister Chair, may drugs pa rin eh. Hindi pa rin po nawawala. Ako'y nagpapasalamat because in your time as president, wala na po yung manufacturing ng shabu sa Pilipinas. Naipasara niyo lahat yan. Ano pong pumalit, Mister President? Smuggled drugs galing sa China. Lahat po ng mga drugs na yun nag, nagpupunta sa Pilipinas ay smuggled galing sa China o galing kung saan-saan, Mister President. Yan po yung sinasabi ko sa iyo for your information also. Of course, kayo po ay private citizen na. Eh, hindi niyo po kinakailangan pakialaman yan. Pero Mister President, alam niyo po naman kami mga congressman, especially now, ha, nung kayo po ay Pangulo ng Pilipinas, nung ako po'y tumulong sa inyo na ma-elect bilang Pangulo, ay hindi po ako congressman. I'm a private citizen. Tumakbo uli ako ng twenty nineteen, naging congressman po ako. Alright, sa pang-apat, pang-apat na termino. Ako'y naging minority leader, ako'y naging deputy speaker. Panahon niyo po yan nung kayo nakaupo. Ngayon ako po'y tinalaga bilang chairman ng Committee on Human Rights. Wala tayong magagawa kundi imbestigahan natin lahat ng mga human rights violations.
Tama, sir.
Pero kayo po ang nagsabi na wala kayong pakialam sa human rights. At bakit po niyo nasabi yun?
Eh, hindi man ako empleyado ng Human Rights Office.
<laughs> Hindi mo...
When I'm, when I, hindi, hindi, I, I'm not trying to be funny. Wala akong pakialam sa human rights. Wala naman ako, hindi ako sa Kongreso. Wala na, hindi ako member ng whatever. Wala ako, malayo ako sa human rights. So, wala akong pakialam.
Mister Mister Chair, p- pwede ko pang sabihin sa inyo na mali kayo. Bakit? Kayo ang Pangulo ng Pilipinas. Meron kayong pakialam sa human rights. Mali kayo ron. Tama ho ba ako? Meron kayong pakialam sa human rights. Hindi lang kami, kundi ang Pangulo ng Pilipinas merong pakialam sa human rights yan. Oo. Kaya pati ang I C C nag-iimbestiga dito. Sabihin ko sa inyo ha, ako ang unang nagsabi na hindi ako magbibigay ng anumang dokumento sa I C C sapagkat if I do that, then I am surrendering the sovereignty of this country.
Correct, sir. I appreciate that.
Oho, totoo po yan. Sinabi ko po yan.
Oh.
Ah, sabi ko kung gusto nila mag-imbestiga, they do it on their own.
Believe ako dyan.
But not use us in the committee. Opo. Ang, kina, ang kinakalungkot ko lang po, Mister President, Ah, mukhang nagsasalita po kayo na hindi po sang-ayon sa napag-aralan yung batas. Yung human rights po, nasa Constitution po yan. O, kayong tatlong abogado ni Mister President, turuan nyo ang kliyente nyo. Oo, hindi ba nasa Constitution yun? O, Attorney Delgra, hindi ba nasa Constitution natin ang human rights?
Hindi na kailangan, sir.
Yes.
ninety-eight ako sa constitutional law.
Eh, di po, sandali lang po, Mister President. Tatanungin ko lang po yung abogado nyo, sapagkat siya ay isang resource speaker. Nasa Constitution po ba ang human rights?
Opo, sir.
Ayun. Nasagot po niya. So, Mister President, nasa Constitution po yan, at ang unang-unang dapat tumupad ng Constitution, sino po? Kundi ang pinakatatay ng buong bansa.
Correct.
Hindi po ba?
Correct.
Therefore, nagkamali kayo sa ganong salita.
Retired tatay ako, sir. Hindi ako.
Hindi ba eh? Kasi sabihin niyo sa akin, nung sinabi niyo Pangulo kayo, nagkamali kayo. Retired na po kayo ngayon. Hindi ko inaano yan. Pero nagkamali kayo ng ganong salita. Tama o mali? Hindi niyo masagot.
I, I cannot debate with you on this, sir.
No, but Mister President, I will not allow you to debate on me. Because if you debate and argue with me, I will, um, I will even tell you that you're out of order.
Kaya nga.
Because any resource speaker cannot debate with any member of the Quadcom. Ang inaano, ang tinatanong ko lang, Mister Chair, ah, opo, opo, tinatanong ko lang, eh dapat kayo po ang tumupad ng human rights bilang tatay po ng buong Pilipinas.
I am aware of that, sir. Naging congressman ako, sir.
Sinabi ni Attorney Delgra, Delgra ah, nasa Constitution po yan. Sinabi nyo kanina, wala kang pakialam sa human rights. May pakialam kayo. Hindi po ba, Mister Chair?
Sir, sir, magprangkahan tayo, sir.
Opo, opo. Sige po.
Pagka ganun talaga, may mayor ka, pagka kriminal ka, mainit talaga ako sa iyo.
Hindi po yung pinag...
Pagka nag-rape ka, pagka nag...
Mister Chair, hindi po natin, hindi, wala pong problema ron eh. Hindi ko, I am not actually, uh, yung bang, uh, disagreeing with you. I fully agree with you, Mister Chair, Mister President. But still, being the President of the Republic, you must be the first man that should uphold the constitutional provision on human rights. Am I right, Mister Chair?
Yes, I did it.
Yes, okay. Salamat po, inamin nyo. Ito ha, last question na lang ito. Okay? Ito po, ang napatay na drug lord, twenty-one.
twenty-one. Akala ko po ba lahat po ng drug lord dapat patayin? Bakit twenty-one lamang? Ang pusher, seven thousand. Samantalang napakarami pang drug lord na buhay ngayon nasa kulungan. Yun ang pinataktakan ko. Oho, bakit nasa kulungan pa? Sapagkat maraming pera yan? Pwedeng kumuha ng magaling na abogado yan? O dapat po, kung dapat patayin ang mga drug pusher, may napatay ng mga user, dapat lalong patayin ang mga drug lords. Mister Speaker, uh, Mister Chairman.
Hindi ko naabot yan, sir. Uh, hanapan natin ang paraan na patayin natin.
Pero kayo po private citizen na, retired na po kayo. Hindi niyo na po pwedeng gawin yan.
Wala na, sir. Eh. You are right.
O, pero magiging mayor kayo uli, hindi po ba?
Uh, well, uh, kung ang circumstances would uh, call for it, sir. I reti- gusto ko nang mag-retire. Pero kung magulo, magulo uli ang Davao, uh, I think that I have to enter into the picture again. Pero ayaw ko na, sir.
Na, nani, naniniwala po ako, Mister Chair, that any government cannot be ruled with fear, but it can be balanced with fear and love, Mister Chair. Because if you rule any government in fear, then those people will be afraid. But if you're gone, if you are gone, Mister Chair, Mister President, they will do it again. Because they're not, they're not doing it because of fear. But Mister Chair, I know your heart, Mister President. You have loved so many women. You are bound to love.
Sir, wag mo, uh, marami nakikinig na, uh, nakikinig silang lahat. Sir, bakit mo to?
You, you are bound to love.
I cannot.
And therefore, ana, sana po, kapag kayo maging mayor uli, ha, nakita niyo na po yung pagkakamali ninyo na inamin niyo rito, sana po may pagbabago na sa Davao. Sapagkat naniniwala po ako na kapag ang, ang ating nirule sa Davao ay yung pagiging makajos, pagiging matapat, pagiging honest, ha?
Ah,
Ay, naniniwala po ako, magiging maganda po ang Davao City.
well, sa lahat na bagay, sir, hindi mo ako, you cannot question that. Sa dedication ko lang sa trabaho ko, on any other matter, sir, uh, honesty, everything, walang.
Salamat po. Isang question na lang. Sabi niyo kanina, nung kine-question kayo tungkol sa reward system, sabi niyo, hindi ako nagbibigay ng reward para patayin. Hindi po yun eh. Oo. Nagbibigay tayo ng, kayo ng reward nung napatay na. Hindi po para patayin. Iba po yung reward na para patayin.